Hello mga kasamok! Dahil dito tayo sa Manila naninirahan, magtatagalog na tayo. For today's video mga kasamok, samahan nyo nga ni kami, pupunta kami ng Super para bumili ng bagong burner dahil sa sobrang tagal na nga ng gamit namin yung burner namin ay nasira na ito.
Yo.
Habang nakapila nga ni kami dito ay itong asawa ko ay nag-i-scatter na naman.
Pagpas
Pasensyahan nyo na nga ni, kay grabe nga ni ang tugas ng salita ko.
Bahala ka sa buhay mo.
Dito pala si Piolo Pascual. Piolo Pascual. Ay so, saniwala naman kayo, akala nyo talaga si Piolo Pascual, ano? Oy, tumigil ka kakapakyot, hindi mo ako madadala sa mga tingin-tingin mong yan. Ikaw pa rin magbabayad dito, akala mo ba ha? Ay nako, ang tagal-tagal naman ng pila. Sobrang haba ng pila, parang dami ko nang naiisip dito. Parang gusto ko na nga ni dito magtumbling at magbalibalintong dahil sa tagal ng pila, aba oy. Dahil nga ni mga kasamok sa ang tagal-tagal ng pila, abay hinintay ko nga talaga itong matapos nga ni. Habang ang asawa ko ay busy sa pag-i-scatter, ako naman ito ay kung saan-saan ay napupunta ang aking mata. At salamat nga ni, kaya di pauli na kami. Tapos na kaming bumili sa Super 8. Kaya ito, pauwi na kami sa biyahe. Habang pauwi nga ni kami, ay ito nawala naman kami ng gasolina. Kaya nagpagasolina muna ito si Mister.
Dapat pala di ko ito. Dapat pala hindi na ito sinama. Sana hindi pa ako naubusan ng 800.
Ikaw, panay reklamo mo.
Sana ito 900 lang na ako nabakal.
Reklamo nga ni ng reklamo dyan si Mister kasi siya daw ang nagbayad lahat. Kaya ako naman ang pinabayad niya sa gasolina. <laughs> Dapat kasi ang bibilhin lang namin dyan ay barnanan mo yan.
kasalanan.
Ikuha ka ng kuha ice cream at ng Fuji bar at ng ano pa yun. Ay ito na nga, nakarating na kami sa bahay sa katagalan ng aming biyahe. Sa sobrang tagal nga ni ay nakaramdam ako ng gutom kaya nga ni pagdating namin sa bahay ay kumain na ako kaagad.
Sa
At ito na nga ni si Mister, dahil sa sobrang masipag itong aking asawa ay ikinabit niya kaagad ito pagdating sa bahay, ang aming bagong burner, agoy, rode ah. Kaya mga kasamok, pag alam nyong luma na masyado ang burner nyo at hindi na maganda ang apoy sa tingin nyo, ay palitan nyo na ito. Huwag niya kayong magdalawang isip kasi para rin naman sa safety nyo yan. Habang nga ni nagkakabit ang asawa ko ng burner, ito namang aming pusa na si Bukaw ay ayan o, nangungulit. Ang kulit-kulit niya talaga mga kasamok.
Sabi ko nga ni sa asawa ko ay ayusin niya ang pagkabit kasamok, nakatagalog tayo sa araw na ito for today's video.
At ayan na nga mga
Yan lang muna ang ma-share ko sa inyo. Paano ba yan? Next time ulit. Salamat sa inyong panonood sa aking walang klarong vlog. Thank you for watching. Like and share, comment mga kasamok. At sa mga family Halipa dyan, Ibana family, shout out sa inyo dyan sa Masbate. Thank you. Bye-bye!
Ay, ay, agay, agay, agay!